Hello guys! So ayan, kakarating lang namin galing ng trabaho. So gabi na kami nakauwi guys. 8:30 na dito sa United Kingdom. Tapos magtatapon muna kami ng basura namin sa labas. And then kukunin namin yung aming in-order na pagkain. Ito yung aking asawang British guys.
I agree.
So ayan, let's go na.
Why didn't you drink this? I think that's going to be the problem.
So ayan guys, itatapon na namin yung, ay. So ayan guys, nandito kami sa labas. Ayan yung aming paligid dito. At magtatapon muna kami ng aming basura. Ayun yung aking asawa na una na. <laughs> Ayan. Diba? Napakaliwanag pa dito guys, no, ng ano, 8:30 ng gabi. So ayan. Pag pumasok ka dito guys sa basurahan guys, may code pa na. Ayan, may pinipindot na code. Tapos minsan guys, napakadaming gamit dito. Yung mga, minsan mga sofa, ganyan mga table. Pero hindi ko nakukuha kasi wala akong paglagyan. So ayan. At hintayin namin yung aming in-order na pagkain dito sa labas guys. Ah. Tapos ang linis-linis pa guys, oh, 'di ba? Tahimik, oo, tahimik dito. Ayan. Dito tayo, upo muna tayo dito guys. Habang naghihintay ng aming in-order na pagkain. Say hi, my honey. Yan ang aking asawa guys, British. So ayun na guys. Ayun na yung aming in-order na pagkain. Kinuha na ng aking asawa. Let's go na. Ayan, papasok namin sa loob guys. Ayan. Bali ito yung pinaka main door namin dito. Ayan. Tapos pagdating mo dito, may isa uli. Ayan.
Oh, that's nice and cool, isn't it?
Ah. And then, bago mag elevator, kasi nasa third floor kami guys.
It's just an elevator. <laughs> You the elevator for?